Ha?
Ayun, oh. <laughs>
Mamaya. Tamis na, no?
Picture!
Walang kakain na dito.
Sariwa, sariwa, fresh.
Sariwa-sariwa, press. Hindi matigas. Mahirap pag hindi binalatan. O yan, dala. Lagyan natin ng gayat. Para kay ano. Ayan, lagyan natin ng gayat.
Kaya nga eh. Bakit ang dalawa?
Masama naman ang kainin na nakaganyan, Romy.
Ha?
Pangit ang kainin na nakaganyan.
<laughs> Dapat, ah, gano'n, yan.
Dapat nakaganyan. Yan. Yan lang, sa lang.
Pa-side. <laughs>
Oh, pag ganyan-ganyan lang ah.
Halika na. Huwag mo na lokohin sarili mo, halika na.
Halika na, halika na!
<laughs> Yung mga kasama natin, nasa Antipolo na. <laughs>
Kukuha na nasa Antipolo kayo!
Ha? Hindi, dito lang kami.
Ano kasi? Konti, no? Talaga eh. Eh, Biyernes pa naman ngayon, ang daming bumibili.
Ah.
Tayo ngayon eh.
Sakop lahat eh. Asaan?
Kape, balot.
Asaan na balot? Morning po. Halika na. Huwag mo na lokohin sarili mo, halika na.
Halika na, halika na!
<laughs> Yung mga kasama natin, nasa Antipolo na. <laughs>
Kukuha na nasa Antipolo kayo!
Ha? Hindi, dito lang kami. Hindi kaya ng tuhod eh.
Akala ko pala, akala ko naman nag-upak ka.
<laughs>
Galing na ako sa upak eh.
Oo, oh, nag-upak, pumunta pa rin, nag-gano pa ulit.
Bumalik ako dito.
Oh, yung akin din, nakita ko may nagaganunan dun eh. Sabi ko, dadami na naman to. Bigla na lang mang mamaya, pag, pagsilip ko gano'n, may mga lumalabas na ibon na walang balahibo eh. Sabi ko, dumadami.
Tumigil yung sa akin eh, tumigil.
Hmm.
Tumigil.
Maganda sana kung gano'n ang setup doon sa bahay, yung gaya sa'yo na may ano, tahiwa-hiwalay talaga.
Mas maganda kasi pag hiwa-hiwalay.
Tapos, yung mga magiging anak niya, yun ang pagsasama-samahin mo.
Oo, oh, yung ganun na dapat.
Tapos, pag nakita mo, may magpapares na doon.
Yung kay Kuya Rudy, ano, hindi ko ano, bu barangay na. <laughs> Ang dami eh.
Saka puro mamahalin yung kay Pinakamura niya yata ito, three thousand, five thousand.
Buong barangay yun eh. Mm.
Hindi yung green personata niya rin. Lahat meron kayo. Yung Belgium lane niya na ah.
Ay, sir, ang ganda oh. Tingnan niyo oh. Yan oh.
Mura lang daw yun.
Color Ano, parang
Papaya.
Kulay meron nga eh.
kailangan pa siyang lagyan ng suka. Ano? Suka pa, kailangan pa siya ng suka.
Yarami.
Ha?
Oh, bike and cellphone.
Ano, salad ba? Sino yung
Papaya, mi.
Golden papaya daw kasi
Papaya ni Rosana.
ilan yung ano, ilan yung buto. Oo nga, yung bunga. Ayan, ayan, oh, kain niyo, sir. Kayo, dali. Thank you. Ayan, ito yung maganda sa, ano, sa, maganda sa katawan, katawan ng tao.
Mami D, picture daw oh. Tingin kayo, Mami D.
Ha?
Ayun, no? <laughs>
Mamaya. Tama na, no?
Picture!
Wala kakain na kami ito.
Sariwa, sariwa, fresh.
Sariwa-sariwa, press.
Dapat na, hindi mo na binalatan yan.
Hindi, matigas. Mahirap pag hindi binalatan. O, yan. Lagyan natin ng gayat. Para kayo, ano. Yan, lagyan natin ng gayat.
Kaya nga eh. Dati yung
Masama naman siyang kainin na nakaganyan, Romy.
Ha?
Pangit siyang kainin na nakaganyan. <laughs> Dapat nakaganyan.
<laughs> Dapat, ah, gano'n, yan.
Yan. Yan lang, sir.
Pa-side.
Lang.
<laughs>
Oh, pag ganyan-ganyan lang, ah. Pangit kasi pag nakatayo yung ganito ba kakainin mo yung papaya?
Pag nakatayo.
<laughs> Kailangan nakaganto. Pag kakainin, susubo, nakaganyan ha.
Ano yan mo? Eh, wala naman ano yan eh, wala na balot.
Eh, thank you.
Bye, May. Bye, May. See you tomorrow. <laughs> Tomorrow. <laughs>
Sure ka, pupunta ka rito?
We'll see.
Linanan?
We'll see.
Sabado pala.